Kalikot mo eh. Woo! Hey, what's up mga happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so kung makikita nyo sa may likuran ko, napakadilim ng background po natin. <laughs> Kasi nga andito naman po tayo ulit sa inland. Okay, pero ang kagandahan ngayon, walang mga guest yung mga katabi nating mga camp dito, kaya walang istorbo. Kaming dalawa lang ni Master Champ, Sam Jeff. Okay? <laughs> So yung mga tropa kasi may trabaho, alanganin makasama. So dalawa lang po kami ngayon. Okay, kaya nakalatag kami ng maraming rod. Yung sa akin tatlo, yung sa kanya anim. <laughs> Grabe. Okay? So sana po ay makachamba ulit tayo dito. Okay guys, so samahan nyo naman kami sa aming isang fishing adventures dito sa Qatar. Wish us luck. Okay guys, tapos na po tayo maglatag. Okay na lahat. So everything is set. Dinner time. Pero time check po natin guys is uh, eleven forty na ng ano, eleven forty. Yan. So nag-umpisa tayo kanina ito, dating kami mga nine thirty. Okay. So at least tapos na dinner time. Okay guys, so time check po natin is uh, ano na, four fifty na ng umaga. Okay, so yung nakuha lang natin kanina is yung pagi. So sakala ko kung naka-unlock lang tayo ng batfish. Lakas ng hatak. Pero hindi na nga lang na videohan kanina ma ng maayos. Kasi nga naka-idip kami. Tapos ginising na ako ni Roy na may na tumunog na yung alarm ko. Yun, takbo agad ako. So hindi ko na na-on yung <laughs> ano, tawag ito, yung video natin. So yung nakuha ko lang kanina, yung pag-release ko na lang sa kanya. Okay. Guys, whoo, catch and release na po tayo.
Okay. So, nag-prepare na rin ako ng breakfast namin ni Roy. Kahit papaano may ano mamaya para tuloy-tuloy na. Noodles lang po tayo at saka tinapay. Okay. So, sana makachamba tayo ngayon guys. Tiwala lang. Okay guys, yung unang huli natin. Toko. <laughs> Ay, yung pangalawang huli na pa natin. Kanina pagi eh. Ayun, toko. <laughs> Ayan. Good size. Pang prito na rin siya. Hindi ko na to i- i-release. Okay na to. Oops. Relax ka dyan, relax ka dyan. Hala, sige. Hmm. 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 Oh. Hmm. <laughs> Ayos! Uh! Eh, ano kaya itong nahuli niya?
Lumalaban.
Ha? Lumalaban pa? Uy, namumuti na.
Wow! Oh, shucks! <laughs> Woo! Alams na! Alams na! <laughs> Ayos, panalo. One down.
Down.
One down na, one down.
Tatalon eh, oh. Oh. Oh.
Oh, yan, yan guys. Yun oh. <laughs> Ayos. Galing. Good size lang. Good size na queen. Alright. Fish tayo guys. Ay, nako. Ah! Lapis! <laughs> Oy, nakapish on tayo guys. Nakalapis po tayo. Alright. Witty wee! <laughs> Panalo. One down. Okay guys. Woo! Buenas talaga tong bagong jersey na bigay ni Mayor Biboy, oh. Nakadali agad tayo ng queen. Witty wee! Oops! Haha! Alive na alive! <laughs> Ayos! Hop, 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 hop. Huwag ka nang malikot, bebe. Oops, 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 oops. Yan. Aywa! Pangalawa nating huli, guys. Woo! Ay, di po, charya. Come to Papa, bebe. Whoops! <laughs> Woohoo! Ayos! <laughs> Sana king na! Yung king ko kanina na nakawala. Yun ang hinintay ko. Oh. Ay guys! Grabe, sunod-sunod. Ayan oh. Ganda ng tama niya. Yes!
Wow. Huwag kang malikot. Oh. <laughs> Ay, wah. Pangalawa nating huli guys. Woo. Bang! Okay guys, so nakachamba po tayo. So yung sa akin na nakuha, nakapagi po ako. Pero ni nirelease din natin. Tapos may isa akong tawag ito, uh, flathead. Tapos naka dalawang queenfish. Tapos binigay din sa akin ni Master Roy yung dalawang queenfish niya. Okay? So at least huh, marami tayong pang fillet mamaya at saka ano, ipang marinate. Guys, good for uh, mga three days na ulam na naman to yung nasolve natin. Okay? So guys, so I hope na nag-enjoy po kayo sa video natin para sa araw na to. Okay? Shout out kay Master Roy. Maraming salamat, pare Koy, sa pagsama naman sa akin sa inland sa araw na to. Okay guys, so I hope nag-enjoy po kayo. At sa, sana po magkita-kita ulit tayo sa ating susunod ng mga fishing adventures dito sa Qatar. So guys, don't forget, spread love and always be happy!
Happy!
<laughs> Woo!